Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang utos ni Pangulong Marcos na putulin at tanggalin ang mga floating barriers na inilatag ng China sa entrada papasok sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal at ang sagot ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro sa paratang ng China na ang kalawanging barko umano na B R P Sierra Madre ang sumisira sa yamang dagat sa West Philippine Sea. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Kasunod ng paglalagay ng China Coast Guard ng three hundred meter long na floating barrier sa entrance ng Scarborough Shoal upang hindi makapasok ang mga mangingisdang Pinoy ay agad-agad na ipinag-utos ng ating Pangulo na tanggalin at putulin ang mga ito. Alinsunod sa utos ng presidente ay mabilis ang tinungo ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang mga harang at pinutol ito upang hindi na makaperwisyo pa sa mga mangingisdang Pinoy na dadaan sa lugar. Ayon naman kay Coast Guard Commodore Jay Tarriela, Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, na ang mga barrier na ito ay mapanganib para sa mga mangingisda at iba pang mga barko na dadaan sa lugar. Malinaw din umano na paglabag ito sa international law at pambabastos sa soberenya ng Pilipinas. Iginiit din ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na walang karapatan ang China na maglagay ng harang sa lugar sapagkat pagmamay-ari natin ito ayon sa twenty sixteen arbitral ruling. Ang aksyong ito ng Pangulo ay nagpapakita sa China na hinding-hindi papayagan ng pamahalaan na tanggalan ng karapatan ng mga Tsekwa ang mga mangingisdang Pinoy na naghahanap buhay sa lugar. Samantala, tila napikon na si Defense Secretary Gibo Teodoro sa mga patutsada ng China patungkol sa pagkasira ng karagatan sa West Philippine Sea. Tinawag ng kalihim ang China na hipokrito at mapagmalinis. Iginiit ng kalihim na ang sumisira sa yamang dagat sa West Philippine Sea ay walang iba kundi ang China dahil sa mga iligal nitong pangingisda at reclamation activity sa lugar simula pa noon. Nitong Biyernes lang ay naglabas ng pahayag ang Chinese Ministry of Foreign Affairs na kung may pakialam talaga umano ang Pilipinas sa kalagayan ng West Philippine Sea ay dapat natanggalin na nito ang nakasadsad na B R P Sierra Madre na siya umanong nagdudulot ng polusyon sa nasabing lugar dahil sa maruming tubig umano na inilalabas nito at sa mga kalawang ng barko. Ikaw, ano ang masasabi mo sa video natin ngayon? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.